Yun, so isang uh, malamig na malamig na umaga sa inyong lahat mga pis at kamusta ang buhay-buhay? <laughs> Yan. Alright, so panibagong araw, panibagong video. So ang pag-uusapan natin ngayon at ang kakalkalin natin ngayon ay yung signal light ng ating uh, Mio Sporty, no? So sa mga baguhan dyan, sa mga mahilig mag-D I Y, eh, baka makatulong to sa inyo, no? So kung nakikita nyo na hindi na nagbi-blink yung inyong uh, mga signal light, no? So meaning steady lang siya. Eh, huwag ka muna pumunta sa shop. Tapusin mo muna tong video na to at uh, baka makatulong to sa inyo. Baka sa simpleng gagawin natin, eh, masolve na agad ang problema nyo. So, sa mga interesado, at syempre, stay tuned lang kayo mga pis. Alright, so yun nga ang pag-uusapan natin at ang kakaligutin natin ngayon ay ang ating uh, signal light, no? So, pakita ko sa inyo yung signal light nitong ating uh, Mio Sporty. Yan. Yun. Ayan, kung makikita nyo, hindi siya nagbi-blink, no? So, may mga reason yan, no, kung bakit hindi na siya nagbi-blink. So, una, baka isa sa inyong mga ilaw or bombilya ay hindi na okay, no? Meaning, pundido. So, meron yan dalawa sa likod, dalawa sa harap. So, sa kaso natin, dito sa aking si Mia, ah, bago yung sa likod niya, no? Naka-L E D na. So, itong dalawang nasa harap naman ay gumagana. So, meaning hindi yun ang issue. So, pangalawa, baka yung ating flasher, no? So, sa akin naman, since matagal na tong ating si Mio Sporty, eh, baka bumigay na yung flasher niya, no? Kaya hindi na siya nagbi-blink. So, aayusin natin ngayon to. Gagawin natin ng paraan, mga pis. Siyempre, ang unang step natin ay tatanggalin natin tong front, uh, fairing, no? So, kung napanood niyo yung previous video ko, ganun din yung step or ganun din ang pagbabaklas, no? So, dalawa dito, tatlo dito sa likod, magkabila, so anim, at dalawa sa ilalim. Alright? So, baklasin ko muna to mga pis, tapos uh, balikan ko kayo. Alright mga pis, so natanggalan natin, no, yung ating uh, front uh, fairing, at natanggal ko na rin yung ating lumang flasher. So ito siya mga pis. Yan. So nakalagay dito ay Mitsuba. Yan. Alright, so dito siya nakalagay.
Yan. Diyan sa bakal na yan. So, madali lang naman ito tanggalin, no? May rubber lang dyan. Yan, no? Yung rubber. So, dito siya nakalagay, mga pis. Sasaksak mo lang yan dyan. Tapos, ikakabit mo yung connection, no? Yung female, dun sa pin nitong ating flasher. Alright. So, tara, testingin na natin kung effective. Okay. Alright, so ikakabit natin tong connection ng ilaw, no? Para makita natin. Okay, so naikabit ko na mga pis. So, try natin yung ating signal light kung okay na siya. Yun. Tignan natin yung likod kung okay. Okay, goods. Kanan naman. Yun. Ayos. Flashing na siya mga pis. Alright. Okay, so ibalik ko lang yung mga tornilyo at lahat ng binaklas natin. Tapos okay na tayo. Alright mga piso, nakita nyo naman kung gaano kadali ang mag-fix ng signal light na hindi nagbi-blink, no? So it's either palitan natin yung bumbilya or magpalit tayo ng flasher. So nga pala, ito ay sixty pesos sa shop na nabilan ko. Maaaring mas mura dyan sa inyo or mas mahal. Or pwede kayong bumili sa online shopping like sa Lazada or Shopee. Baka makakuha pa kayo ng discount, no? Alright, so sana makatulong yung video natin sa mga may ganitong klaseng issue ngayon at sa mga magkakaroon ng ganitong klaseng issue. So syempre hindi naman natin maiiwasan, naluluma yung mga parts ng ating mga sasakyan or motor. Eh talagang kailangan nating ayusin at palitan, no? Alright, so hanggang dito na lang. Sana'y uh, nagustuhan nyo yung ating video at syempre huwag nyong kakalimutan na i-like, share at subscribe itong ating YouTube channel at kalimbangin nyo na rin yung ating notification bell para lagi kayo updated sa mga videos na ilalabas ko. So hanggang sa muli mga peace, as always, ride safe, stay safe, at peace out.